Mag-grocery tayo mga katoto. Ayan. Dito kami usually nag grocery sa No Frills. Ito yung pinakamalapit na grocery sa town ng Haitelberg kung saan kami nakatira. Ang presyo ng apple mga katoto. May $797. Ito, presyo niya 497. Pakwan 997. Tingnan nyo yung presyo ng mga tinapay dito mga katoto. Ayan. Pang burger. Yung presyo dito, i-multiply mo ng $1 is equivalent to 39 pesos. Kung gaano sila kamahal mga katoto. Tingnan nyo. Spinach 297. Ha? Ribs mga katoto, ribs 397. Wala na ba tayong ano doon?
Hmm.
24 ito mga 24.
Ito
397 per pounds. 21.
121.
Kunin mo yan? Mas magkano yung nasa ano doon sa ribs?
Sorry. Yeah, it's okay. Ano?
13?
Ha?
10?
Bone in tight?
13?
Ah. Oh, ito yun. Ano?
Malaki ba yun?
Oh, mas mura dun sa ano, sa Co-op. Tignan natin yung bigas kung naka-sale. Okay, tignan natin yung bigas mga katoto kung naka-sale. Parang, ay hindi, wala. Hindi sila naka-sale. Hindi sila naka-sale. Ano ba yun? Pansit.
Nasaan ba ito?
Tignan natin. Ito, vermicelli Thailand, no? 177. Kumakain ka pa ba ng ganito?
Oo, basta yung ganyan natin.
Indomie? Yung pambansang noodles ng mga OFW. Sapporo. Sapporo.
Sino to?
Ichiban. Ito. Ito yata eh. Sapporo.
Hi.
Oh, sorry.
Good day today. Hey, beautiful day.
Yeah.
Yeah.
Have a nice day.
Have a nice day. Oh, Sapporo. Ito yung mga pinaka Payless nila dito.
Kada makita nyo ng presyo, multiply nyo lang ng 39 pesos. $1 is equivalent to 39 pesos. Ayan o. Ito yung lagi nilang pinapa package. Ayan. Yung presyo niyan, 2.77. Ito, yan, sale yun. Yan.
Yung dalawa mo.
Dalawa. Mga kape, oh. Ano kaya mas makakamura ka dito? Ito. Itong 12 na to. Pwede na ito. Ayan, 30. 30 pieces. Oh, 36. 36 pa rin ito. Hindi pa bumaba. 36 pa rin. Booster. Mabangong milagrosang bigas. $36. 36.97. Beef liver, frozen liver. Hindi ka magaganito mahal para sa pansit. Sarap ito sa pansit eh. Mas mura lang. Itong atay ng manok, 2.97. Tapos, gusto mo ba magluto ng bibe? Ha? Ang ano to? Sige. Itong utility duck, $13.
Okay na yan.
Okay na? Ha? May pila pa dito.
Dalawa lang yung cashier na gumagana. Kaya pala. Yun. Ah, wala pa. Hindi pa nagtawag.
Hello.
Hello.
Do you need any bags?
Yes, please. 3 bags?
3 bags?
Yeah.
2 bags pa naman.
Ha?
All right. 89.51. Don't forget your bag.
Para pag-park mga katropa. So, lumabas ito. Diba? Mautak din sila eh, para makasigurado na ibabalik yung cart eh. Kasi may piso kang nilagay doon eh. May $1 kang nilagay. Alright. Tapos na ang grocery. Uwi na.